Uh, politically rin po ay uh, pwedeng magkaroon ng uh, uh, implication yan, lalong-lalo na sa mga Muslim Filipinos na sympathetic sa Iran. Oo, alam naman natin may mga may mga uh, Iranian na uh, followers, Iranian sympathizers din dito sa Pilipinas, uh, batay po sa pa, sa paninilaksik ko sa nung, nung, nung panahon ng nine one one ay may mga uh, Hezbollah din po dito na nakaka-operate po dito ang Hezbollah at uh, may mga Iranian na uh, extremist din po dito sa Pilipinas at uh, at uh, sana po ay uh, hindi sila ma-activate, hindi sila ma-mobilize.
Mm. Mm. Mm, mm.
At uh, ang hindi pa maliwanag sa akin kung ilan dito yung mga tinatawag nating sleeper cells, sleeper sleeper cells ng sleeper cells yan po yung mga kwan, mga inactive elements po ng uh, Iranian uh, elements, pero hindi pa sila minomobilize.
Mm. Ano po yun?
Ordinaryo po silang Iranians na nabubuhay sa Pilipinas, pero dahil kung sleeper cells sila, pwede po, pwede po silang immobilize. Kaya sa panahon nito ay dapat magkaroon ng matinding intelligence gathering activities ang ating pamahalaan para po ma-identify kung uh, alin sa mga Iranian sa Pilipinas ang masasabi nating sleeper cells para po ma-prevent po sila na magsagawa ng mga tinatawag na sympathy attacks or retaliatory activities laban sa interes ng Pilipinas.
Uy.